Kumusta naman yung buhay mo bilang isang JoyRide MC Taxi Biker?
Sa ngayon po, masayang masaya po kasi wala akong amo, hawak ko yung aking oras.
Wow.
Nakakauwi ako sa pamilya ko on time. At the same time, may bitbit tayong pera na iabot sa ating misis. Masaya po sa kalsada. Kahit na mainit, minsan nauulanan. At the same time, okay naman. At least kumikita ng marangal.
Kumusta naman yung buhay mo noon sa buhay mo ngayon bilang isang JoyRide MC Taxi Biker?
Mas malaki po yung difference kasi noon may amo ka na bow ka lang ng bow. Yes sir, yes ma'am. Sa ngayon po, wala akong amo, hawak ko yung aking oras. Goods na goods po.
Ayun. Ano pa pangalan nila, sir?
Nathaniel po.
Ayun. Sir Nathaniel, maraming salamat. Ingat po lagi sa biyahe. Kumusta yung buhay mo bilang isang JoyRide MC Taxi Biker?
Maganda bilang MC taxi rider kasi nakapag-provide ako sa pamilya na mga kailangan, pang baon sa mga bata sa school, sa mga expenses sa bahay. Maganda kasi may bukod dun sa MC Taxi, mayroon din tayong apps ng delivery kaya anytime pwede ka mamili kung anong papasok na booking sa apps natin ng JoyRide.
Kumusta naman, sir, yung buhay mo noon sa buhay mo ngayon bilang isang JoyRide MC Taxi Biker?
Maganda kasi bilang part-time, nakakapasok ako sa regular kong trabaho. Tapos pagka kailangan mo ng panggas, pwede kang sumideline. Dati kasi siyempre full-time ako sa trabaho, eh, yun lang yung sahod mo, di ba? Yun lang yung kita mo, minimum. Ay nung dumating si JoyRide, kahit papaano, hindi ko na nagagalaw yung sahod natin sa company. May part-time na tayong iba sa JoyRide na nakakadagdag sa pang-araw-araw na kita. Ako pala si Victor De Jesus, presidente ng JRC Cavite.
Ayun. Salamat sa iyo, Pris Victor ng JRC Cavite, at ingat ka lagi sa biyahe. Kumusta yung buhay mo bilang isang JoyRide MC Taxi Biker?
Okay naman sir, maayos naman yung hanap buhay ko. Kumikita naman ako. Tapos nakakapag-ipon pa. Ang ano ko pa sa maintenance, nakapagtabi pa ako ng konti kahit pa paano. Yun, so, pag-aaral ng mga anak ko.
Ayun. So, ilan na anak mo, sir?
Tatlo.
Tatlo. So, sapat naman, sir, yung kita mo.
Bali, sapat naman na nakakataguyod naman ng ano.
Ayun. Kumusta yung buhay mo noon sa buhay mo ngayon bilang isang JoyRide MC Taxi Biker?
Dati kasi isang delivery rider, tapos medyo mahina. Naging pahinga muna sa bahay, nag-alaga. Ngayon na gawa nung may nakita nga ako dito ng onboarding sa JoyRide, kung nag-apply ako, yun. Umayos naman yung buhay ko sa pag-MC taxi.
Ayun. Sir, ano po pangalan nila?
Lito Ibanez po.
Ayun. Sir Lito Ibanez, maraming salamat at ingat ka lagi sa biyahe.
Thank you, sir.
Thank you, thank you.